Guys. Hello, hello everyone. So guys, mayroon tayo ditong tuyo. Wait lang guys. Okay. I-check ko lang may dumating na, ano ba yun? So, mayroon tayong tuyo. Binili ko sa market market. Sobrang mahal ng mga tuyo ngayon. So, magluto ako ng kalahati nito. Ayan. So, ilang piraso? 2, 4, 6, 8, 9. 2, 4, 6. So, magluluto tayo ngayon ng tuyo. Yun, oh. Ayan, 2, 4, 5, 9. So, bali 9 lang yung lutuin ko, guys. Next time ulit, para fresh. Ayan, 9 pirasong tuyo. Tapos, yung sobra dito. Ayan. So, mayroon din tayong pusit. Sobrang mahal ng pusit nila, guys. How much ba this one? Basta, sobrang mahal. 300 plus yung nabili na ano ko dito. Wala. Feel ko lang kasing kumain. Eh, pag sa amin, maraming mga ganito. Bibilihin nga rin. Pero mga fresh na isda, mayroon. Anong klaseng pusit to? Maliit-liit lang ba? Ah, wait. Ah, okay. Parang ganito lang. Buo-buo. Pero maliit. Ayan, magprito tayo ng pusit, guys, at saka tuyo. So, yung iba, hindi ko na lang siya anuhin. Hindi ko siya lulutuin. Next time ulit. So, ito na lang muna yung lulutuin ko. Ayan, ito next time. Next na yan. So, ngayon, huhugasan natin, guys. Para maganda yung ano natin. Ganyan ako, hinugasan ko yung tuyo, hinugasan ko yung pusit. Kasi hindi naman natin alam kung anong ginagawa nila dito, kung saan nila nilapag, di ba? At least, nahugasan mo siya. Ayun. Nag-init na rin ako ng ano, guys. Nag-init na rin ako ng mantika. Naka-ready na siya. So, yun. Lutuin ko muna siya. Ayun, oh. Oh, lala. Ayun. Mayroon tayong tuyo at saka... So, yung init tubig natin. Ay, yung tubig. Yung ano natin. So, i-off ko muna yung ating oil. Sobrang init na. So, ayan. Hinugasan ko lang kasi. Ayan. Oops. Sobrang init na yung ating oil. Ayan yung ating oil. Wow! Sasabog to siya mamaya eh. Kaya pinatay ko na lang muna. So, ang gagawin ko is takpan ko na lang, sure yan. Sure hindi sasabog. So, unahin natin tong pusit. Ayan, unahin. Uy! Talsik pa more. Hugasan ko na lang muna ng tissue. I mean, punasan ng tissue.
Punasan natin ang tissue. Ang ating pusit. Ayun. Uy. Tumalon, buhay pa. Ayun yung ating pusit. Punasan ko lang. Binili ko to doon sa market-market nung Sunday. Kasi, pwede ako makaluto dito ngayon kasi wala akong amo. Umuwing Lebanon. Nag-flight nila ngayon. So, ayun. Lulutuin natin to. Pag nandyan kasi sila, hindi ako makaluto eh. Ayun, pasok natin. Habang naka-close yung ano, kasi sasabog siya, sobrang init. Sobrang init ng, oh, lala, ayun. Pakita ko na lang sa inyo guys. Ayan, ganun lang guys, para hindi sobrang talsik-talsik ang ano niya, mantika. Ah, anong tawag niya? Talsik-talsik yung mantika. Ayan. With tissue na lang muna. Ayan, pack, ganon. Ayan. So ngayon, i-open na natin yung ating oil. Oh lala, look at that, diba? Sabi na, sobrang init kasi eh. Sobrang init, ang bilis na luto. Pinatay ko nga yung apoy. Kaso kasi, natakot kasi akong matalsikan. Sobrang init na ng ano natin, oil. So yun guys, ang bilis ng ano ng ating pusit, oh. Wow. Yun oh, ang bilis. Pusit mo na yung inuna ko. Oh, lala. Ayun. Pwede na siguro to. So, i-off ko muna yung ating apoy. Ilagay ko siya dito sa lagayan. Ayan. Ang bilis na luto ng ating pusit, guys. Oh, bilis. Ang bilis. Oh, di ba? Ang bilis lang. Hinugasan ko pa siya. Kasi gusto ko kasi malinis, guys. Kasi di ba yung gumagawa ng mga pusit, tuyo, ano, hindi mo naman alam, di ba? Alam, ano, yung may mga langaw. Tsaka wala na rin naman siyang ano, wala naman siyang ano na kasi na ano sa init tubig, oh. Ay, init tubig, init na oil. Sobrang init yung oil. So ngayon, ang next natin ilagay, guys. Ito, ang ating tuyo. Ayan. Alam mo guys, hindi ko to ginawang ano, gilong videos ko lang talaga siya guys. Kasi gusto ko siya gawing content kung paano magluto ng ating mga tuyo. So ngayon, ayan, dahan-dahan ko muna yung tuyo ilagay. Okay. Ooh, lala. Ayan, pinunasan ko na siya ng tissue. Talsik-talsik pa rin siya. Ooh, lala. Pak, ganon. Ay! Wow, look at this talsik pa more.
Ayun ang ating tuyo. Wow! Hindi natin sobrang lutuin yung ating tuyo, guys. Pangit naman yung sobrang crispy. Ayan. Fried tuyo. Wow! So, yun guys. Nakikita niyo naman yan. At saka yung ating pusit. O, di ba? Ang bilis ng ating pusit. Wow! Oh, maganda yung tuyo niya, ha? Hindi humiwalay. Ano siya? 100 plus, almost 200 to siya eh. Tapos yung pusit, ano siya? Almost 200, almost 200. Basta 300 plus ang nabayaran ko nito. O, di ba? Yung ating tuyo. Tapos suka. Wow! Ang sarap na kain ko ngayong tanghali. O, pag wala kasi sila guys, makakain ako ng mga masarap na yung mga ganito. Yun. Tapos, mag-ano ako ng sardinas. Magluto ako ng sardinas. Lulutuin natin to siya. Ano lang, anuhin lang. Sibuyas lang din ang iano dun sa sardinas na yon. So, ayun guys. Wow, luto na kaya to. Oh, nakikita niyo naman yan, oh. Sobrang ano. So, ayun. Luto ng ating ano. Luto ng ating tuyo. Itabi na lang natin silang dalawa. Hindi naman sila oh, hindi sila humiwalay guys, oh. Hindi humiwalay yung tuyo. Maganda. Maganda pagkagawa. Ayun. So, ayun. Luto ng ating tuyo. Ayun, oh. Wow. Ganun lang guys. Easy to fry. Oh, di ba? Yun. Yung oil na yan, itapon na natin yan. Ay, hindi ko muna itapon. Itabi ko muna yung oil. Kasi mayroon pa akong last na lulutuin doon. Pero next time na hindi ngayon. Baka bukas or sa Monday. So, ayun. Naka-off na rin yung ating apoy. Ayan. Itabi-tabi ko muna siya. Ayun. Tabi-tabi muna yan. Sobrang init. Tapos takpan natin para hindi siya umiskapo. Sorry. So, ito na guys, ang ating finished product. Wow! Tuyo at saka, wow, pusit! My favorite! Tikman natin yung pusit. Ayun. Ito yung mga maliit na pusit, guys. Sobrang ganda. Ganda tingnan, pero masarap. Aw!
Ayun, tapos mag-init ako ng kanin. Tapos magkape. So, ayun lang guys ang ating content. How to fry the squid and salted fish. Oh, very easy. Mga 1 minute. Yan, okay na. Luto na siya. So, ito, mayroon pa tayong sobra dito. Ayan, itago ko lang siya. Balutin ko ng maayos. Tapos, itago. Ilagay ko muna sa freezer kaya to. Diba? Para hindi mangamoy. Kasi alam niyo man kasi guys, nandito kami sa, ayan, sa penthouse kasi kami. So, baka mangamoy kasi, kaya ilagay ko lang siguro sa freezer. So, ngayon, kukuha tayo ng kanin doon, tapos magkape tayo. So, yun lang guys, ang ating content today. Pusit at saka tuyo. Salted fish and squid, dry squid. Ayan, pak, ganon. Okay guys, thank you for watching. Luto ng ating pusit at salted fish.